Razor.
Talking to the moon, trying to get to you. Now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you.
Hello, hello, check one, two. Hi po sa lahat po ng kids. Kuya ka, papes mo na ako ng sounds. Hi po sa lahat po ng mga kids. Huwag mong tapakan yung ano. Asa Ay, Kuya Clown, pasuyo nga ako, Kuya Clown. Ay, pa sa lahat po ng mga kids, ay syempre kailangan nakaharap kayo dito. Kuya Clown, pa-assist naman ako sa kanila. Ayan, pakitanggal muna yung mga lamesa. Ayan, ha? Kuya Clown, please, pasuyo ako. Ayan, ha? Okay, pakitanggal po mo. Saan? Kamay niya, ha? Okay. Kuya Clown, patanggal ako ng mga lamesa dahil kailangan nakaharap sila dito, ha? Okay. Ah, patanggal ako, dali. Ayan. Okay, sa lahat ng kids, harap dito, harap dito. Dali, lapit kayo dito, harap kayo dito. Ha? Dali niyo po nyo. Ayan. Lapit dito, lapit dito. Ha? Huwag kayo matakot sa kasama ko, ha? Hindi po yan nangangagat, ha? Okay. Malambing po yan, ha?
Put your pinky finger to the What y'all trying to do? twenty-four karat magic in the air. Look out! Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. No, the color red, the blue. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my birthday on me. Keep up. Players only. Come on, put your pinky finger to the moon. What y'all trying to do? twenty-four karat magic in the air. Look out! Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly ass friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show 'em how I pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like rain and shit. Ooh, got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. Uh. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my birthday on me. Keep up.
Everywhere I go, they be like, so bad. Everywhere I go, they be like, so bad. Everywhere I go, they be like, so bad. What's that sound? Sound, sound, sound? Come on now.
Oh, her eyes, her eyes, make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair, all perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know. When I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I love her I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Her lips, her lips, like a kiss of roses. Ooh, she's
But I think you're so sexy, so beautiful. I tell 'em every day. You know, you know, you know, I never ask you to change. Searching, searching, searching for the answer the same. So tell mother I you because you know when I see your face, it's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are, you're amazing, just the way you are. And I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the
Wala. Kapa-kapa lang kasi wala salamin sa likod eh. Pag nahinakapa ko parang makahumbok. Ayun, titirahin ko. Pero eto ma, maganda. Wala naman ako makapa eh. Na. Kaya masasabi ko, perfect. <laughs> O, natalo na naman si <clears throat> yung, <clears throat> yung barbero. Kung one hundred lang, talo na naman siya ngayon. Eh, kasi ito tsaka ito. Diba talo na naman siya, si Caloy Barbero. <laughs> Ah. Kayo kaibigan. <laughs> Hallelujah.
Ayan, ano? <clears throat> Pero kung ano dito, children party dito sa tapat namin, kaya hindi nyo ma naririnig yung sounds. Ah, kasi may ba, may party dito sa baba. Children party. Ito. Kaya medyo maingay. So, simas lang.
Okay po sa lahat po ng mga kids. Kuya Face Paint! Hello, Kuya Face Paint! Pwedeng cut muna natin. Start na tayo. Okay po sa lahat po ng kids na nandyan. Sit down muna tayo, dali. Let's go, let's go. Sit down na tayo. Again, mag-start na po tayo ng ating first birthday ni Gabriel. Ayan. Okay, let's go. Sit down na po, sit down na. Kuya, kuya, kung wala kang magawa, pa-assist ako sa kanila, ha? Dali. <laughs> Bisa mo ha, mahiyain ka pala. Okay. Sa lahat po, oh, sit down tayo. Kuya, Kuya, face paint. Last na yan, Kuya, face paint ha. Last na yan, ha? Ah, last na yan, ha? Okay. Let's go, sit down muna tayo. Dali, dali. Okay, syempre, ah, tinatawagan ko po dito yung nakalead po sa opening prayer natin. Sino po pwede? Nasa po si Ma'am and Sir. Si Ma'am and Sir, nasan po? Asan po si Ma'am and Sir? Asan po? Let's go, lapit po tayo dito sa harap. Ayan. Kung sino po ang pwede mag-lead sa opening prayer natin. Ayan, ha? Kuya Clown, come here, Kuya Clown, come here. Ayan. Kuya Clown, pakihingi ako ng pangalan kung sino ang mag-opening prayer sa atin, ha? Ayan. Okay, ma'am. Let's go, ma'am. Come here po. Lapit po tayo. Huwag po kayo matakot, ma'am. Let's go po, ma'am. Let's go po. Let's go. Sir, si mami natatakot. <laughs> Ah, si sir na lang. Sir! Let's go, sir. Come here. Dali. Come here. Halika!
Ayaw mo? Ayaw nila, Kuya Clown. O, sino na lang po pwede mag-lead ng opening prayer natin para makapag-start na po? Ha? Ikaw? O, dali, halika rito. Dali. Ah, ikaw! Anong pangalan mo?
Ilan po?
Gian! Okay, Gian! Halika rito sa harap. Ayan. Okay, lahat ng kids iniimbitahan namin magsitayo kayong lahat. Magsitayo, magsitayo, magsitayo. And syempre po sa lahat din po ng bisita natin dyan sa gilid. And dito sa gilid, magsitayo po tayo. Ha? Ayan. Okay. Ah, Kuya Gian, ready ka na ba?
Apa.
Okay, anyayaan mo sila, magsipikit sila, sabihin mo.
Ha?
Ah, magsipikit daw kayo, sabi ni Kuya Gian. Ayan. Ayan. English ka ba?
Apa.
Ah, English pala to eh. Kuya Clown, kausapin mo, ha? <laughs> Okay, are you ready to opening prayer?
Apa.
Opo. Oh, tawa ka ng tawa. Oh.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen.
Thank you very much, Kuya Gian. Makakaupo ka na. Ayan. Palakpakan naman natin si Gian. Ayan. Okay, tayo lang po tayo. Wala pa po akong sinabing maupo, ha? Tayo po, tayo po. Tayo, tayo, tayo. Tayo. Dahil i-welcome po natin yung celebrant natin ngayon, ha? Yung celebrant and syempre yung mga parents niya, ha? And si, syempre, sir and mommy, mag-ready na po tayo, ha? Ayan. Kuya Clown, ready na ba yung sounds natin? Kuya Clown, ready na, ready na. Ay, syempre, kids, tatanungin ko muna kayo. Ready na ba kayo? Very good. Ayan. Okay, syempre, tatanungin ko muna kayo. Anong meron ngayon? Very good. Birthday. Ayan. Eh, syempre, ah, kanina meron nagsabi sa akin. Sabi ni Mami, syempre, meron pa daw ng isang celebrant. Ayan. Okay. Ano po pangalan niya? Sab Sab. Okay. Asa si Sab Sab? Hello. Ayan, taas ang kamay. Okay, lapit dito. Ayan. Okay. Birthday din ni Sab Sab. Ha? Okay, diyan ka sa harap. Ayan. Doon kakantahan. Okay. Kids, please welcome. Tinatawagan ko po rito sa harap ang ating celebrant na si Gabriel. Palakpakan naman natin si Gabriel. Music! Gabriel, let's go kami! Sing! Sabay-sabay! Okay, pangalan kasama palakpakan!
<clears throat> Ayos na naman. Talo naman si Caloy Barbero.
Day to you, sabay-sabay!
Sandaan. Talo yung sandaan. Yan.
Yung malakas! One more time. Day to you, louder! Sabay-sabay! Ayan. Okay, palakpakan naman natin si Gabriel and si Sabsab. Palakpakan natin sila. Palakpakan. Okay, kids, let's out! Happy birthday, Gabriel!
Ayan, birthday daw ni Gabriel.
Ayan, syempre magbo-blow ng cake si Gabriel.
<laughs> Puro bata. Sige, hanggang dito na lamang kaibigan. Ahit gwapo, ahit pogi.
Okay, nasa na po yung cake ni Gabriel?
Kung ano na nga itawag nyo.
Okay, nasa na po?
Ang importante.
Okay, dali na po natin dito sa harap para ma-blow niya na po, ha?
Ayan, may salamin po ako sa harapan.
Ayan. Ayan.
Ayan o.
Okay. So kids, count tayo ng one, two, three. Wala pa natin magbilang ng five, one, two, three. Ay iboblow ni Gabriel ang kanyang candle.
Ayan.
Okay.
Meron pag isa rito.
Okay na po? Ah.
Di ba?
Okay, wait lang po ha. Nagpa-technical problem lang po. Okay, dito po sa harap niya, tita, ha? Ayan. Okay, so kids, sabay-sabay tayo magbilang ng one, two, three. At ang namin iboblow ni Gabriel and ni Sabsab yung kanyang candle. Okay! One, two, three, four. Yeah, palakpakan!
So, kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, God bless us all.
Ayan. Okay, nakunan po ba? Nasaan yung cameraman natin? Wala po tayong cameraman. Kayo po?
Bye!
Okay, shout out po sa cameraman.